Ay, so good morning ah. Ang gabi ni. So ari sa mangumpra sa tari kuan. Nata ri sa groceryhan ba. Kay kuan sa ta. Nahot na tag budget. Konsumo ba grocery.
Bibimbap.
So ikot muna tayo. Muna tayo ikot tayo. Eh, no. So dati mga napoy mga isda dire oh, kuan pod. La ano, 350. Tay munggos. Kuan lang sa tag drink sa atong makuan. Bili tayo ng gulay. So mag-ano tayo ng gulay dito oh. Banana mapi ah. My banana, what is this? So kuan tag gulay, ang sige kuan gulay ay kuan. Talong. Pwede rin. Oh, may saging.
Iko sa ta diri. Eh kasi ako ang tag soriso, ano tay mga napoy mga hi ma'am, musta kayo?
Hello kuya, vlogger ka eh.
Ay, nagano ay ito ma'am. Ah, nakuha kasi ma'am sa video.
Mm. Oh, kilala ko yung mukha mo eh, ha?
Saan kayo sa atin, ma'am? Saan kayo sa atin?
Sa Cavite po, sa Tanza.
Ah, so taga Cavite pala si ma'am. So kumusta naman pamuhay sa Saudi Arabia, ma'am?
Oo. Ay, matagal na ako dito. Okay naman.
Okay lang. Ah, so shout out sa iniwan mo dun, ma'am.
Awa ng Diyos. Maganda. Binigyan ako. Di ha?
Shout out sa iniwan mo dun.
Ah, <laughs>
<laughs>
shout out sa mga iniwan ko sa Pilipinas.
Sa mga iniwan mo, hindi na hindi. Oo.
Ay, sanay na sila.
Sanay na sila.
Kasi year 20,000 pa ako dito.
Gano'n.
So, 25 years na itong 2025.
Ah, ikaw 25 years.
Yeah, here in Saudi.
Ah, so nakauwi na hindi pa?
Ay, hindi pa. Siguro sa July, uwi ako. July.
So 25 years inuno mo dito?
No, no, no. Every year yon na uwi.
Ay, maganda every year.
Oo, every year. Sa France Embassy ako.
Ah, gano'n ba, ma'am?
Sa residence ng ambassador.
Ah, so maganda ano sa eh.
Awa naman ng Diyos. Maganda.
Ah, okay.
Pagkagaling ko sa trabaho, diretso na ako dumiretso.
Okay na, maganda 'yan, ma'am.
Oo. Salamat, kuya.
Ay, paki ano na support na Digz Channel mo sa YouTube, ma'am, ha.
Opo, naano ko, parang naano na kita eh. Na tawag dito na na-subscribe na kita.
Ah, gano'n ba?
Oo, kasi before na kaya kilala ko mukha mo eh.
Oh, thank you. Maraming salamat sa buong suporta niyo, ha.
Opo. Mm.
Thank you, ma'am. Salamat, ma'am.
Ah, sige po, vlogger, opo.
Thank you, ha. Hanap ako ng ano, yung anong maulam. Ay, sir.
May tinda kang ano, sir? Stabilizer.
Stabilizer, wala, sir. Ano lang tayo, mga juice lang.
Juice lang.
Mayroon akong unit.
Saan?
Mayroon ako mga vape.
Ah, hindi kasi ito lang wala ako stabilizer.
Ah, sa Xlim. Xlim yan eh.
Oo.
Oo.
Ox.
Friday, mayroon tayo.
Sa Friday?
Oo. Mayroon ako dyan, mga disposable.
Sige. Puntahan kita Friday.
Ah, sige, sir. Hi, ma'am. Parang pamilyar ko kayo.
Ito may soriso sila oh. Yan. Ikot muna tayo dito. Anong mabili? Wala pang mahanap eh. So,